Kabla, paano natuloy ito? Di ba nag-usap na tayo na hindi matutuloy ito?
Pasensya ka na, Chef K. Alam mong bawal yung nire-request mo eh. Tsaka sasabit ako dyan, baka mawala pa ako sa kinaupuan ko. Tsaka para sa community natin yan.
Soli mo itong wheelchair sa akin bukas, ha? Tsaka yung utang mo, bayaran mo! Wow, galing! Congrats! Congrats, ha? Ang galing talaga ng food bazaar nyo!
Thank you, salamat, salamat, salamat.
Hindi ka, si Andres at saka si Tash ang sinasabi ko. How'd you do it?
Simple twist lang po, Chef K. We bake some cookies, tapos Tash suggested her gimmick.
Aha.
Well, kung sino bibili ng cookies namin, they can easily put a pick-up line using our special icing piping bag. Tapos bigla, tada! May hugot cookies na sila.
Oh! Ang galing!
Oh, diba? Di lang yan. Pwede lang iregalo sa mga crush o yung mga loved ones sila, yung boyfriend.
Ito! Galing!
May order yung kakilala ko para kay Andres.
Oh! Ano?
Lason ba yung mata mo?
Bakit?
Nakakatunaw kasi yung titig mo.
Andres! Tropa lang kayo talaga, ha? Galing mo, ha? Galing!
You can put your pick-up line para kay Mom, para sa anniversary niyo.
I love, kung merong Miss World, Miss Earth, at Miss Universe, ikaw naman, ano kita?
Ano?
Miss ko.
Boom! Kadiri! Boom!
Teka, teka! At ikaw naman ang first love ko.
Boom! Kadiri uli!
Happy meet-up anniversary, my love!
The best in the West of Yes! Chef K, kahit gaganyan-ganyan ka sa akin, gusto ko lang magpasalamat sa'yo kasi kung hindi dahil sa'yo, wala akong first family ko.
Eh, yun nga ang pinagsisisihan ko eh. Ah, ano ibig sabihin? Hindi. Ang ibig sabihin eh, alam mo, dapat pinagkilala ko kayo agad eh. Para talagang nagkamahalan kayo agad.
Thank you! Ayo! Ayo!
Skinny Port! Oh, panic ba ako?
Bakit di mo alam?
Buti na lang, pinaalaala mo, nakalimutan ko eh. Now I know!
Okay!
Tamis pa rin ang first family.